Mga koponan sa NBL Australia nahihirapang abutin ang presyo ni Dwight Howard at isang MPBL team gumagastos ng 700,000 sa isang out-of-town trip para nga dyan sa mga laban nila sa MPBL. At Gilas Pilipinas, kakayanin na bang makipagsabayan sa pinakamalalakas na bansa sa larangan ng basketball? Pag-usapan natin yan. Pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Nitong nakaraan nga mga kabasketball, mainit na pinag-uusapan diyan nga sa NBL Australia yung posibleng paglalaro sa kanilang liga ng NBA superstar na si Dwight Howard. Alam naman natin yan mga kabasketball. At sinasabi nga dito na ine-explore niya yung option niya kasi may balita rin sa EuroLeague. Gusto kasi nitong si Dwight Howard na makabalik sa NBA. At sinabi nga ni NBL CEO David Stevenson na nagkaroon na sila ng mga pag-uusap sa kampo ni Dwight Howard. Aminado din itong ESPN Insider na nakabase diyan sa Australia na si Olgan Uluk na malabo na makuha ng mga NBL teams etong si Dwight Howard, especially sa sitwasyon nila ngayon, no? Kasi ongoing na yung liga at napakaliit lang kasi ng salary cap ng NBL Australia para sa taon na to, $1.8 million lang mga kabasketball. At nitong nakaraan nga, hindi na nila nakuha yung kanilang defending champion, no? Two-time MVP pa ng NBL Australia, kakagaling lang sa NBA na si Xavier Cooks. Sa ibang balita mga kabasketball, dito nga sa naging panayam sa may-ari ng reigning champion ng MPBL na Nueva Ecija Rice Vanguards na si Vicente Bong Cuevas III, ay sinabi niya na may mga pinag-uusapan na sila para mas lumakas at mas tumaas pa yung level ng MPBL. Siyempre alam naman natin na pagka tumaas pa yung level ng laruan dyan, mas papanood din na yan ng mga Pinoy basketball fans. At syempre para maging sustainable, kasi alam naman natin na marami na rin nanonood sa kanila. Yun nga lang, wala silang yung iba, walang bayad yung ticket. Or kung meron man siguro, eh napakababa lang ng presyo. At matindi itong sinasabi ni mga kabasketball ni Bong Cuevas, no? Gumagastos sila ng 700,000 per out of town trip. Sabihin pag maglalaro sila, halimbawa dito sa Maynila, 700,000 yung ginagastos nila. Doon naman tayo mga kabasketball sa tanong kung kakayanin na ba ng ating Gilas Pilipinas na makipagsabayan sa malalakas na bansa pagdating sa larangan ng basketball. Ang sagot dyan mga kabasketball, oo.
Pero merong kailangan gawin. Ano yung kailangan gawin? Una, mga kabasketball, kailangan natin ng magpupondo o bagong hawak. Kasi nakita naman natin na itong Samahang Basketball ng Pilipinas, mahilig sila sa 2 weeks preparation or 1 month. Neto lang matagal kasi nga alam naman natin World Cup, tayo yung host, 'di ba? Kaya matagal yung preparation. So yun yung nakikita natin, walang continuity. Hindi tuloy-tuloy, hindi consistent yung programa. 'Di ba? Dapat magkaroon na ng sariling coach, program director na rin. 'Di ba? Kung sino yung program director, siya na rin yung coach kasi sarili na nga eh, 'di ba? Hindi na pupunta sa ibang liga. So kailangan natin na magpopondo ron. Kung gugustuhin ni MVP na pondohan pa rin yon, maganda. Pero yun yung kailangan magawa para maging competitive tayo. Magkaroon ng stationary na mga players, kahit mga 12 lang, na isasalin nila sa iba't ibang mga liga, isasalang nila, 'di ba, sa mga pocket tournament, sa mga tune-up games, tapos yung mga Gilas players na iba, naglalaro sa iba't ibang mga liga dito sa Pilipinas o sa ibang bansa. Kapag break nila, pwede silang isama sa lineup ng ating Gilas Pilipinas sa mga darating na tournament. 'Di ba? Consistent yung coach, yung program director, isang sistema ng mga players, pwede silang umalis, pwede silang bumalik. 'Di ba? Pero pagbalik nila, kabisado nila yung programa kasi yun pa rin naman eh. Yun pa rin yung humahawak. 'Di ba? Wala nang masyadong adjustment. Ngayon, kung maopera sila, dahil siyempre, kaka-training, kakalaro, lumalakas sila, no? Opera sila ng maganda, bitawan sila, 'di ba? Pagka libre sila, bumalik lang sila ulit. Ang maganda ron, yung mga players natin, halimbawa, nagkulang na kasi kinuha ng Japan B-League, kuha uli ng mga young players na ide-develop. Nag-i-improve yung mga players natin, nagkakaroon sila ng magandang opportunity. At the same time, palaging may players na available ang ating Gilas Pilipinas. Ngayon, magdedepende na lang kung sino-sino yung mga players na gagamitin ng ating national team. Depende kung sino yung mga makakalaban natin, kung ano ba kailangan. Kailangan ba mga malalaki, mabibilis, mga shooter ba kailangan? So doon papasok. Kailangan ng pagbabago diyan nga sa Samahang Basketball ng Pilipinas para makasabay tayo. Kasi kung titingnan mo yung ating mga players, mga kabasketball, meron na tayong malalaki. Meron na tayong Kai Sotto, may AJ Edu tayo, may June Mar Fajardo tayo. Meron tayong mga wingman na athletic. May mga shooting, mga forward, sila Carl Tamayo, Justin Baltasar, sila may Quiambao tayo, may Amos, meron tayong Francis Lopez. Marami mga kabasketball, marami rin tayong mga gwardiya na magagaling. Sila Abarrientos, mga shooting guard, sila Rhenz Abando, sila Jordan Heading, marami yan mga kabasketball. Ibig ko sabihin, kung players lang pag-uusapan, kung ide-develop lang, kaya nating sumabay. Especially kung magkakaroon ng magandang chemistry. So yun muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.